Guys, welcome ulit sa aking channel, Jinors T V. At lagi nyo na ako guys makikita dito ngayon, start ngayon kasi uh, medyo magsisipag na naman tayo mag-tutorial guys. Habang uh, kumikita tayo kahit papano nasa, habang nasa bahay lang. At saka kung hindi pa kayo nakasubscribe guys sa aking channel, uh, i-click nyo lang dito sa right side yung bell notification para updated kayo naman sa aking mga pinagkakaabalahan na platform. Malay nyo, uh, isa rin kayong makatuklas nito at yung mga hindi busy na nasa bahay lang ng mga nanay, uh, itry nyo ito. Uh, kung hindi pa, kung wala pa kayong naka-download sa apps na ito, i-click nyo lang dyan guys sa uh, description, nandyan yung link ko para, uh, para agad uh, ako ang mag-assist sa inyo. Ituturo ko sa inyo, pagtsatsagaan ko kayo pagturo para matuto kayo. At gusto ko rin sa group na rin kayo na sa group ko na rin kayo umanib, sumali. Kasi pag once na hindi kayo sa group namin, uh, mahirap, mahihirapan kayo guys. Sa totoo lang mahihirapan kayo kasi ako hanggang ngayon talaga kung hindi ako naggawa ng group na to, hanggang ngayon makikiupo pa rin ako. Ang hirap. Mauubos yung oras nyo sa kakagala para maki, makiupo. At hindi pa man kayo tapos sa inyong uh, pagka-crown set sa task number two. Kasi dun mahirap guys sa task number two eh, kasi makikiupo lang tayo sa ibang naka-crown, naka-P L na pwede natin itask sa crown set. So ma'am, uh, sa mga hindi pa nakakaalam, lalo na yung mga baguhan, uh, i-try nyo, ay try nyo lang panoorin din yung mga yung tutorial kong dalawa doon kung paano ma, ma, makakapulot kayo doon kung paano. At saka kung hindi nyo naman din na panoorin yun, dito isasabihin ko rin na dapat uh, bago yung ano nyo, yung bagong download yung gamitin nyo pag once na pumasok kayo dito. Bakit kamo? Kasi ito ang sasabihin ko. Kasi pag once na bagong download kayo, pag nag-download kayo ngayon, halimbawa, uh, na accidentally na panood nyo to, tapos ngayon wala pa pala kayong ano, uh, wala pa pala, wala pa pala kayong naka-download na apps ni Popo, ni ni Pop, ni Popo. Ngayon, uh, i-click nyo na yung link na nakalagay dyan sa description ko para automatic i-P M nyo ako agad para ituro ko sa inyo agad kung paano at para makapag-task kayo, makapag-live kayo agad. Kasi sayang guys, kasi ito ha, uh, base sa experience ko din to at sa mga pumapasok sa akin. Kasi alam nyo, uh, ngayon ko lang sasabihin sa inyo to kasi Alam mo, yung mga pumapasok sa akin, dati na pala silang ano, mayroon apps na ganito. Eh, alam nyo ba, pag once na nakapag-download na pala kayo dati na hindi nyo, hindi nyo itinuloy, kahit lalo na pag na-authentication na kayo, yun pa rin, ayun pa rin ang magagamit nyo ngayon. Hindi, hindi na kayo makakapag-iba o kahit ibahin nyo ang ano, hindi na pwede. So ngayon, ang mahirap nun, sayang. Kasi bakit kamo? Pag once na dati na naka-download pala yung mga ano nyo, yung mga link nyo na to, wala, hindi nyo na makukuha yung mga, yung pabonus ni Poppo sa inyo sa unang, sa mga bago, as in bago talaga, yung kakaka-download mo lang. Pag once pala na dati ka na mayroong ganito, kasi kung mayroon ka ng ganito dati, naka-record na, hindi ka na makakagawa ng iba eh. Kasi yun na yun. Yun na yun siya. So ngayon, wala, hindi ka na makakakuha ng bonus kahit ano. Kasi ang kinaganda lang dito, pag bago ka, bagong download, ngayon mo palang i-download, ngayon ka nag-task, ngayon ka nag, nag-live agad, nagamit mo ngayon agad, marami kang bonus agad, marami kang, malaki ka, malaki-laki ang matatanggap mo. First day, pag naka three hours ka, ay hang, first day, second day, hanggang third day, may makukuha kang thirty K something or forty K, parang thirty K, thirty K points, guys. Automatic mayroon ka na agad thirty points na pundo na ibibigay sa'yo pag bagong download ang inyong link, kada download lang. Pero pag once na, na, na dati ka nang nakapag-download, wala, uh, or di, uh, parang normal na lang siya na maka, makukuha mo a day. Kay Poppo, pag nag-live ka, ano na lang siya, uh, bali, sa solo live, ang makiklaim mo doon, ang marireceive mo doon, one thousand. Sa crown set, task number two, task number one, makukuha mo na lang doon one thousand a day. Parang normal, normal pasok na natin yun yung ganon. Tapos sa crown set, eight hundred. Pero meron ka pa naman araw-araw may eight hundred, one thousand eight hundred kang makukuhang points ang makukuha mo. Bukod pa yun guys sa mga ano ha, bukod pa yun sa iba mong makukuha dyan habang nakatask ka sa crown set, may, may, may box dito. May box dito na lalabas dito sa baba ng profile mo. Halimbawa, profile mo itong picture, pag naka-live ka, ay naka, ay hindi. Basta dito sa profile picture na to, may makikita kang box dito sa tagiliran na maliit, aabangan mo yun kasi every five minutes, sum, gumagalaw yun. Pag once na gumalaw yun, i-click mo, may laman yun na, ano, uh, may laman yun na coins. Minsan forty coin, forty coins, kaya five coins. Pero pwede na rin kasi pangdagdag na rin natin yun. Kasi dyan nga tayo, dyan nga tayo kikita eh, sa mga maiipon natin, sa mga nakukuha natin dito habang nandito tayo, pag naka, habang pag naka-open natin ang apps na to, pag naka-open to, may kikitain tayo dito kasi mayroon tayong gagawin dito na pwede natin pwede natin mapagkuhaan para maka, maipon natin. So ngayon, una-una nga, yung box na yan na nandito, na gagalaw, every five minutes yun, gagalaw yun. Tapos dito sa comment section, may makikita ka na fireworks go to see. Go to see ba yun? Oo, ganun. Lagi yan, non-stop yan. Diyan din tayo papasok. Diyan. So, i-reveal ko rin yan sa inyo. Pero ito muna ang sasabihin ko sa inyo guys, na dapat bagong download yung gagamitin nyo dito. Dapat. Pero wala naman tayong magagawa kung mayroon na kayo talagang apps dati na hindi nyo na ituloy. Pag once na nag, ano kayo, nag-open ng gusto nyo to, paganahin, yun na yun ang magagamit yun. Yun nga lang, wala na kayo makukuha ang ano, yung pabonus ni, pabonus sa start nyo. Kasi ang bagong, ang bagong ano talaga, ang bagong download sa link nito, malaki ang makukuha mo within seven days. Kasi mayroon, mayroon ka mga pabonus doon, may mga reward doon na ibibigay sa'yo. Mag, makiklaim mo talaga yun. Ganon yun guys. Kaya kung wala pa kayong nakadownload dito, mayroon akong link dyan. Link dyan, yun ang i-click nyo. Tapos, i-P M nyo ako agad. Mayroon din akong, ilalagay ko rin ang F B ko dyan para ma-P M nyo ako agad. Para ma-assist ko kayo, maturuan ko kayo. At dito kayo sa akin pumasok para dito na rin kayo kasi mahirap dito guys pag wala kayong group. Kaya ano, huwag muna natin isipin ang agency kasi darating tayo dyan. Basta huwag kayo, dapat huwag kayo munang pumasok sa agency kasi gagawin ko rin ito. Yun nga lang, ang group muna ang anuhin natin kasi ang kailangan natin pag nag-crown seat tayo, yun mayroon tayong mauuwian na bahay. Kasi pag wala, mahirap. Mauubos yung oras mo sa kakalipat-lipat, makiupo, makitask, makikiusap ka ngayon. Hindi pa naman tapos ang oras, ang oras mo, ilalaglag ka kasi priority nila yung grupo nila, ayos sila ang magtatask. So yun ang lagi kong sinasabi una-una sa unang ng ano ko. Sa una ko talagang pasok sa aking tutorial, yun ang una ko talagang pina isinas, ni-explain sa inyo na kailangan talaga mayroon kayong ano, uh, group dito na mapasukan kasi mahirap makiupo sa iba. So ayan na nga guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko agad napadami, paano ako agad nakatungtong ng ganon, thirty plus dollar. Kasi nga, naggagambol ako guys, ganito yon. Uh, pag nagka-crown set ako, binabantayan ko talaga itong box na to. Kasi every five minutes, Lalabas yan. So, automatic sa isang araw, makaka four hundred coins ka. four hundred yan ha. Then, pag gusto ko pang dagdagan, magfa-fireworks ako. Pag halimbawa tapos na ako sa gawaing bahay ko, nakaupo na ako, magpa-fireworks ako. Kung tapos na ako sa pagpaoras ko ha, kasi ang, ang ano talaga dito, required talaga dito ni Poppo, ni ano, yung apps na to, kailangan mag pumasok tayo ng three hours na sa kanya, na paoras, kasi doon nakukuha natin yung binibigay niya talagang one thousand eight hundred lahat. I-shortcut ko na, one thousand eight hundred lahat na points na yun. Na points na yun, going to convert to dollar. Yun yun. Hindi kagaya ng coins, na yung coins, ititrade pa natin sa kapwa natin para maging points. Yun yun. Ang points, ano na yun, uh, i- palalakihin mo na lang siya, paabutin mo lang siya ng ten K para ma-withdraw mo na. Kasi, mako-convert na yun siya ng dollar kasi ten K na siya. ten K points, ganun yun. So, ngayon, yung coins, yun ang, yung coins naman na yan, iipunin din natin yan pag naka one K, trade agad sa kapwa natin. Kung gusto mong i-trade agad. Pero kung ayaw mo, gusto mo talaga na mapadali, mapadami agad yung ano mo, i-gamble mo. Kasi ako ganyan ginagawa ko, ginagambol ko. Ang ibig sabihin ng gamble, guys, ano yan? Ah, i- ilalaki mo siya, igagambol mo siya, igigames mo siya. Ikiklik mo, dapat papasok ka sa lucky. Yung lucky na yan, may mga presyo yan doon. one hundred, one hundred, ay mayroon sixty, kung bago ka pa lang sixty, one hundred, two hundred hanggang to, ilang thousand, two hundred hanggang two thousand, hanggang two thousand, five thousand, hanggang ano. Pero siyempre, wala pa tayo dun sa malaki, maliit pa lang tayo. Halimbawa, uh, nasa one hundred, mayroon ka ng five hundred. Kaya sabihin na lang natin one K kasi ako, pag naka one K, doon ko inilalaro kasi. Pag naka one K ako ng ano, uh, igagambol ko talaga yon para mapalik. Kasi yung one K ko na yon, pag swerte ako sa isang napasukan kong P L, igagambol ko siya doon. Kiklik ko yung lucky, then send. Halimbawa, minsan uh, one hundred o kaya uh, two hundred o kaya six hundred. Pag natamaan ko yung six hundred, guys, alam mo ba kung magkano? Minsan pag natatamaan siya, umaabot siya ng twenty K, ten K. Depende sa kung swerte mo talaga na manalo sa oras, sa time na yon. Kasi swerte, gamble mga eh, games, di ba? Baga sa anong sugal. <laughs> Hindi naman, kasi ano, libangan lang naman ba?
Yun ang ginagawa kong diskarte para mapadami agad ang aking. Minsan nga nakaka five dollars ako. Uh, kasi saka i-trade ko kaagad yun eh. Pag once na yung one K ko na yun na po, na, napaabot ko na siya ng thirty K, forty K, i-trade in ko rin agad yun para maging points na siya. O pag halimbawa yung, na, yung one K ko na yun, uh, swinerte ako, nan, nanalo ako. So, aabot siya ng minsan thirty K, forty K. Nung minsan forty K nung isang araw, four dollars na yun. O magkano yun? two hundred. O, di ba? Saan ka pa? So ngayon, yun ang magkinagaganda lang dito. Kasi pwede ka naman hindi mag ano eh, hindi mo kailangan mag palabas ba ng pera o ano, nasa kasipagan mo lang. Sipag ka lang at saka magtiyaga ka lang talaga. Tapos ngayon, yun nga, uh, minsan nakaka, ano ako, halimbawa yung one K ko, napaabot ko siya ng fifteen K, twenty K, o ititrade ko na yun. O, tapos kinabukasan, ipon na naman ako hanggang ano, kasi minsan, dahil hindi, pag hindi ako inaantok, minsan nagmamadaling araw ako, nagpa-fireworks ako eh. <laughs> Yan ang strategy ko kasi. So, ayan na nga guys, uh, putulin ko muna kasi medyo mahaba. Alam ko hindi nyo tatapusin ito. So, sa susunod na naman, uh, kasi ang apps na to, laging nag-a-update sila kung ano ang mga dapat gawin eh. So, ngayon, ito muna ang ituro ko sa inyo kung paano nyo, kung gusto nyo mapadali, mapadami. Strategy lang to guys dito. So, putulin ko muna para hindi masyado mahaba, hindi kayo mainip. So, ayan na nga guys. Thank you for watching.